Babalik tayo magbisikleta. <laughs> Ayaw mo, ganun ba?
Huwag ko lang ito.
Sige, uh, umpisahan natin kaagad. At ito ay nasa ano, ayan, nasa tapat lang ng Andok. Mga ka Citi, balik tayo. Ito na, ang daming parts na ngayon mga ka Citi, nasa latagan. Nakaisang tayo ha, ang daming weapon. Weapon, katulad nito. Weapon. Tapos mga iba-ibang parts. Uh, anyway, dito muna tayo sa ano.
Sa frame.
Diyan, sige.
Yung frame natin na Foxter, uh, Benson, weapon na Foxter Benson, size twenty-seven at saka Miles size twenty-nine po to.
Oh, why, no? Paano na, twenty-seven point five mga kasi.
Internal, internal coupling na siya, tsaka tempered na po yan, tsaka thirty-one point six, naka-quick release.
twenty-five na. Quick release na.
Tsaka di-traded yung ano niya, bottom bracket niya.
Ah, yun.
Ito, sa uh, frame natin na Benson, nasa three thousand na lang po ito bigayan natin.
three K. Pero medyo ano pa yan. Kung sakasakaling tumawad ng konti, pwede pa.
Uy, ito na naman sa ano natin.
Pa. Ito, Foxter yan sa ma.
Oh, Foxter na naman to.
Foxter, oh.
Sa Foxter naman natin na Urban, uh, Artbar, nasa ano lang to. Ganun din, tempered din yan. Saka naka-internal coupling yan. Same price, same ano lang sila, uh, space.
Same price.
Hindi, ibang price to.
Ha?
Ito sa handguard natin, nasa two five na lang to.
Ah, two five lang. Foxter to. Siyempre, alloy na yan, mga boss.
Magkaiba po sila. Si Benson at saka si handguard, three thousand si Benson. Ito na naman yung isa, two five to.
two five. May nakita tayong weapon, sa mo.
Ito na naman sa weapon natin ano,
Ito, hindi na pinag-uusapan, alloy talaga yan, mga boss.
puro alloy naman yun na pa.
O lahat yan eh, alloy, mga idol.
Pati yung mga Foxter natin, puro alloy na rin yan.
Puro alloy na.
Ito na naman sa weapon hunter natin. As guys, same ano lang din, special, special. thirty-one, ano yan, fifty-five at saka forty-four yung pinakamataas. Ito na naman sa ano niya, seat post niya, thirty-one point six, saka naka through axle po to. Ito ang kalamang, ito ang kalamangan sa weapon hammer kasi naka through axle na at saka naka ano na siya.
Through, ah, through axle na. Through axle na, mga boss.
Ano ba yun?
Kalimutan ko na rin.
Uh, Kalimutan ko ano yan.
Basta naka-through axle siya.
Oo.
Ayan.
Ang kaganda yung Summer, puro naka-internal coupling, pati yung mga hardy.
Oo.
So, hydraulic ay naka-internal coupling na rin.
Oo. Ah, pati yung hydraulic na naka-internal na rin.
Ah, si hydraulic hindi siya naka-internal.
Ah, hindi. Ito lang.
Pero yung hardy naka-internal coupling na siya.
Ah, yung R D o at saka yung ano, F D.
Ayun, may palabas na din yan. Oo.
Ba, medyo naalala ko pang iba-ibang parts mga mga ka-city ah. Ayan. Weapon ho yan mga ka-city. Ang price natin dyan sa magkano?
Nasa three five na lang yan.
three five mga ka-city. three five.
Ito na naman sa weapon ng Spartan natin.
Weapon na yan.
Ito yung, oh, si weapon Spartan natin, ganun din space yan.
Weapon Spartan.
At saka through axle to skewer, pwedeng pwede po siya.
Through axle na rin. Ah, okay.
Nakasama siyang adapter. Ito, binibigay ko na lang ito nasa three thousand.
twenty-seven point five. three K mga idol.
Oh, puro alloy po yung mga frame natin. Ito na naman sa frame tank natin. Ito mas ma medyo may price yung
Oo, magandang klase. Pati kulay sa.
yung tank natin.
Ang ganda ng logo niya sa mo. Oh.
Mid, uh, mid or uh, mid forward.
Oo.
Ayan.
Kano weapon mo, friend?
three thousand. three thousand. Ito naman sa weapon tank natin. Tsaka naka-through axle na rin yan.
Through axle na Sam, no?
Nasa four thousand to.
Ah, four thousand. Pero medyo may konting tawad pa yan.
Oh, but medyo, medyo. Pag kaya ko naman.
Konting tawad pa.
Pero huwag naman sobrahan.
Pakita natin Sam ng buo.
Ito po hindi natin mapakita.
Pakita natin ng buo. Ayan mga. Uy, may ano pa oh. May flag na ng Philippines.
Size twenty-seven, oh, may plug, Pili, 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 pili.
Ayan yung buo niya mga city.
four thousand to.
Ayan, okay. Lang tayo sa ano.
Boxer pre, magkano? three thousand. May two, ito, two five. two, two five. Ito, dito na naman tayo sa mga seat post na ano, mga weapon.
Seat post tayo. Weapon.
Ito, si seat post weapon natin.
Uh, five hundred na lang mga city.
Nasa five hundred na lang yan. Oh, five hundred yan.
Mga seat post yan.
Ito na naman sa mga handlebar natin na home seven seven, nasa two hundred fifty.
Ah, two fifty na lang.
Oh, two fifty na lang yan.
Animal yun ah.
Oh, hindi, oh, oh, seven seven to, seven seven.
Weapon. Ah, seven seven. Oh.
Ito naman sa animal natin na mga weapon, nasa five hundred na lang yan.
Animal, oh. five hundred.
Oh, puro alloy na yan.
Siyempre, alloy na yan mga boss.
Ito naman sa helmet natin na Hero, may ilaw na rin yan.
Eto Sam, yan.
Tsaka adjustable.
Ah, may ilaw na, patingin niya.
Medyo lobat pa yan, hindi pa na.
Ah, okay lang, i-charge pa yan. Pero may ilaw yan.
May sensor na rin siya, brand Hero po, weapon.
Ang gaan na.
Nasa seven hundred to.
seven hundred na lang.
Pag sa attack na naman natin na weapon, uh, weapon, nasa six hundred.
six hundred attack weapon.
So dito na naman tayo sa ano, uh, usapan fork, air shocks, tangki, size twenty-seven at saka mayroon akong size twenty-nine.
Fork. Oo, sa pang fork tayo, air shock na. Oh.
Ito si tangki natin, thirty-two. Ang pinaka nito, pero ang travel nito, one twenty travel.
one twenty ang travel niya.
Oh.
Saka air shock na rin yan, lock, may lock at saka may air. Ayan.
Air na. Air fork na.
Ay, ito, magaan lang, magaan din si Tangke. Pasok na pasok sa budget.
Oo nga, no?
Kakatangit ako, Tangke, pasok sa budget, hindi masakit sa bulsa.
Oo.
Yan.
Pero air na, oh.
Magkakaroon ka ng magandang air na hindi masakit sa bulsa.
Air na, oh.
Ito si Tangke, nasa two three na lang ito bigayan natin.
Ah, two three.
two three.
two three. Mura na nga, no? Kaysa dati. Ang laki ng binaba.
Dito naman sa mga rigid fork natin na weapon lightning.
Weapon, oh. Rigid, mga boss, oh.
Oh. Sa lightning natin na rigid fork,
Ganito yung sa akin.
rigid fork lightning.
Oo.
Nasa ano lang yan, one seven.
one seven na lang.
one seven.
Alam mo, ay, yung nabili ko dati, eh, three five. Ganito.
Ito na naman sa usapan fork natin na Maxon stock thirty-four. Baka mabigla kayo sa presyo nito. thirty-four na yan.
thirty-four.
Yan, ito sa Maxon natin, nasa ano na lang to. Nasa two three.
two three.
Sabi ko niya, mabibigla kayo sa presyo kay ano.
two three na lang daw, mga boss.
Di lang yan, mayroon din tayong mga dual crown.
Oo, ano. Pang ano na yan, ha.
Pang enduro.
Pang enduro na, mga idol, oh.
Dual crown, weapon.
Weapon, mga boss.
Weapon animal, may kasama na rin hub.
Animal, oh.
True axle.
Ay, yung hub.
Oh.
True axle, mga boss, oh. May hubs na.
Kasama na yan, pre na yung hub. Pang hub, pangunahan.
Free na yung hub.
Saka hindi lang yan, dual crown. Higher shock na rin siya. Ayan o, higher.
Oo nga, oh. Pang jump.
Pang jam, ayan.
Air na, oh. Pero, pero magaan siya, ano? Hindi, pero hindi siya ganun kabigat.
Weapon brand na. Saka ano ka?
Kasi usually, pagka ano, mabigat talaga eh.
Two, one, two, one, two, one, two. Dual crown natin.
Usually, pag, oo eh.
May hub na. Hindi na kayo mahirapan. Kahit bumili na lang kayo ng hub ng isang piraso.
Kabila na lang.
Panglikod, oo. Kasi may kasama na to eh.
Meron na eh, oh.
Saan pa kayo? May hub na.
Throw axle pa.
Pang-enduro pang hub, pang-enduro pang fork.
Oo.
Sa kaswak na swak sa budget to. Kano itong presyo natin?
Magkano?
six five.
six five lang.
Oo.
Oo nga, no? Dito yung specs niya, mga idol, oh. six five lang.
Yo, saan pa kayo?
Pang jump ka na. Oo.
Ikumpara natin sa mga ibang pang-enduro.
Ibang, oo, total mahal niya. <laughs> Umaabot ng fifteen, eighteen yan eh.
Ang gaano kaangas na yung latagan natin ngayon.
Isang piraso meron siya, meron siya.
Mga nag-aanap man naman sila ng mga down, pang downhill, mayroon din tayo.
Mga pang jump.
Ito pang enduro, mayroon din tayo pang downhill.
Nasa na? Ah, oo. Ayun. Okay na sim siguro. Huwag na natin kunin. Nakita na rin naman yung isa eh.
Hindi lang yan.
Ah, oo. Oo nga, no? Ito, laki siya, ma.
Yan.
Tapered, oh.
Weapon cannon.
Weapons, cannon.
<laughs> Pang downhill.
Eh, siyempre, air.
thirty-five.
All black, no?
Oh.
thirty-five ang ano niya, size.
Yan.
Ganda nito.
Boost, naka-boost.
Nakabo nakabos na.
Naka-boost yan. At pero, hindi sila mamo problema, may kasama adapter to.
Oo nga, no? Ah, okay. True axle na rin, siyempre.
True axle. Oh.
Ayan, mga boss.
Sa kanila kagandahan nito, size twenty-nine, uh, one twenty millimeters. Mayroon din akong one forty millimeters to at saka mayroon din akong one sixty millimeters. Pero yung one sixty millimeters natin ito sa Canon, size twenty-seven lang, walang size one sixty millimeters na size twenty-nine.
Okay. Ang, ang presyo natin dito sa magkano?
Hanggang lang one forty lang kasi sobrang haba na yun. Nasa four thousand five hundred na lang to.
four five. Pero medyo ano pa yan, mga city. May konting tawad pa yan.
Kung kaya pa naman natin yan.
Kaya pang malaro ng konti ang presyo.
Ah, uh,
Alam nyo naman sisa, madaling kausap eh.
hindi lang yan, mayroon din ako mas mababa pa dito. Mas meron pa yun tayo mas mababa dyan. Kung naghahanap sila na pang mababa yan, pang malakasan,
Pang malakasan na rin, pero mas mababa ang price.
pang malakasan na pang mababa,
Oo nga, no? Anong brand yun?
weapon rifle.
Weapon, weapon din?
Oo.
Ay, ang gaan!
thirty-four, one, one sixty millimeters gravel.
thirty-four, oh.
Ang taba. Taas oh.
Mataba ito, Sam. Mataas pa, oh.
Ilang yan, ang gaan pa.
T-bird, oh.
True axle pa dan.
True axle pa, oh. At saka magaan, hindi siya ganun kabigat. Yun ang maganda dyan.
Puro weapon yan. Sa naghanap ng mga weapon natin, mayroon tayo ha.
Weapon din, eh. Ayan, mga city.
Ito. Ito, alam niyo ba kung magkano presyo ito?
Magkano, Sam?
three five.
three five lang, parang, parang ano lang, ha.
<laughs>
Ito yung specs niya, mga boss, oh. Para makita niyo. Ayan. three five lang, <laughs> mga boss, oh.
Rifle. Naka-weapon rifle na kayo, magaan.
Weapon rifle na.
Sobrang ganda.
three five lang. Yan ang kanyang mga fork. Ang gaganda ng fork mga yun, Sam, ah.
Yan. Sa mga saddle natin, two hundred pesos lang yan.
Saddle. Ah, okay.
Sa tangke natin, two hundred fifty.
Tangke, two fifty.
Sa mga genting saddle natin, one eighty. Ano, sampa kayo, may pang budget meal tayo. Kung ayaw nila ng ano, namamalan sila sa twenty, dito na lang kayo sa two hundred.
Budget meal. two hundred. Pero mura na yun.
<laughs> O, ito, sapa na naman tayong rim.
two hundred. Usapang rim.
<coughs> Ito, weapon, animal, pang enduro.
Huwag mo na buksan, Sam. Sayang naman. Silipin, ah, weapon ito, animal. Ah, oo nga. Pang enduro siya.
Hindi siya lang basta-bastang decals lang yan, hindi siyang, hindi oh, hindi itong sticker ah.
Siyempre, pair na yan, Sam.
Itong na mismo nakaano talaga eh. Kahit anong gawin, maliban lang ko kay kiskisin mo, hindi matatanggal ang sticker, ano yan.
Oo.
Pang enduro, thirty-two, thirty-two holes, forty-five ang lapad nito.
Oo nga, nasisilip na natin.
Size twenty-seven lang available nito. Malakas yung size twenty-seven.
twenty-seven, twenty-seven point five.
Oo.
Okay. Pang jump na rin yan.
Ito, nasa nasa two five na lang to.
two five lang.
Oo. Pero pag dito naman tayo sa ano natin, sa tour natin at uh, ano, rim size forty, nasa one five.
Eh, ito, kita natin. one five lang.
one five lang yan.
Size forty, no?
Oo, ayan.
Ayan. Ito, may ano na, may mga eyelet na, no?
Oh, mayroon. Ganun din si Weapon, may elite din to.
Mga eyelet na. May eyelet na rin. Oo nga, ayan mga boss. Ito, ang ganda nito.
Ayan. Usapang stem na naman tayo. Ito naman sa stem natin.
Ito tayo. In speed.
two hundred pesos.
Ah, two hundred na lang, oh.
Oh. Sa Longi, three hundred.
three hundred.
Sa uh, Pro Hands, nasa five hundred.
Oo. Mahaba, oh.
Sa mga tanggi natin, nasa five hundred na lang yan. Pag dito naman sa uh, Predator natin, nasa seven hundred.
seven hundred pwede.
Oh, Predator.
Predator na yun. Branded na kasi yan, eh.
Oh. Pag dito naman sa mga ano natin, Weapon Beach, Weapon Animal, at saka Weapon Savage, mayroon din tayo nito, nasa five hundred na lang yan.
Weapon, oh. five hundred lang. Weapon sa beach na, oh.
five hundred.
Oil slick na.
Ito lang yung may, pero mas mababa natin, yung mas mahal yung Predator natin kasi ibang presyo na talaga to eh.
Oo. <laughs> Pang ano na kasi yan, eh.
Pangparaga na yan eh. Dito na naman tayo sa mayroon din tayong
Mga branded na yan, eh.
A X L two eleven speed, ang pinaka-max nito, fifty teeth.
L two.
Yan. eleven speed, nasa one five.
eleven speed. one five lang.
Oh, naka eleven speed na ngayon.
eleven speed na.
Oh.
L two. L two mga boss, eleven speed. Ayan.
Dito naman sa ano natin, A three natin, nasa three hundred fifty.
one five. Ito mga pang ano, mga pangmasa.
Oh, three hundred fifty. five hundred sa A seven. Ayan.
seven.
Sa ano naman mga grip wiper natin, nasa two hundred fifty. Kahit ano dyan, may pan rice.
Oil slick, oh.
Wala mang pan rice.
Ito, ang lapad nung ano, no?
Oh, two hundred fifty yan.
two fifty lang.
Ayan, two hundred fifty lang.
Pakita nga natin yung mga ano. Ito mga kasi ito.
Ah, weapon niya, marami tayo yan. Oo.
Malapad yung ano.
Kahit ilang box na kukunin nila, mayroon tayo.
Ito, maraming stock nito. Weapon, no? Dami mong weapon ngayon, Sam.
Puro weapon na yan, weapon na yan. Ayan, hindi lang yan, may weapon din tayong mga cogs.
Ano?
Ito sa weapon cogs natin, pang dual speed.
Kaya, pakita natin. twelve speed yan?
Oh, fifty-two teeth ang pinakamalaki nito.
Oo nga, no? fifty-two teeth.
Ayan, pinakamaliit, eleven speed. Ayan. Ito, binibigay ko lang to sa one five.
one five.
Oh, one five.
one five lang mga kasi. twelve speed, oh.
twelve speed na yan.
Weapon.
Dito,
Ano, parang pan, parang plato na to.
kahit bundok yan, kaya-kaya yan.
Kayang-kaya nga hunin.
Kung matigas lang yung tuhod nyo.
<laughs> Weapon na rin mga boss, no?
Ayo, ito naman sa weapon natin na nine speed, eleven forty-two, nasa six hundred fifty lang yan.
nine speed, oh. six fifty lang. Ang laki na binaba ng ano, no?
fifty lang. Ha. Mga six fifty na lang.
nine speed, oh. Pwede na, kaya na mga upgrade.
Hindi lang yan, mayroon pa tayong mga ibang mga eleven speed natin dyan. Mayroon tayong mga ito, eleven speed, fifty teeth Pro, silver, black.
Oh, lapad. Shuriken, no?
Ayan o.
Ito, napakalapad na nito. eleven speed.
Nasa one two na lang to.
one two. Weapon na rin yan, no?
Weapon na rin to.
Branded na rin mga boss.
Ilang yan, mayroon din tayong ano, Elite na silver.
Reke, no?
Ayan oh.
Silver din, no?
Yan, eleven speed yan. fifty teeth. Master. Silver.
Oo.
Magandang kay Master. Yung dalawa nito, alloy. Ito yung banda naman dito ay puro steel.
Chill, oh.
O, hanggang nandyan. Pero at sobrang gaan.
Ugaan na rin, no?
Kukumpara natin sa parang kasing Shimano.
Mga ka-city, ang gaan, no? Oh, seventy seventy-five, oh. Magaan na siya. Uy, at saka weapon na rin, eh. Branded na rin, eh. Hindi na rin basta-basta yan.
Sa eleven speed natin ang Master, nasa one three na lang yan. Si uh, Pro natin, nasa one two, mas mahal lang isang daan.
one three lang.
one hundred lang.
Oh, pro kasi yun, eh.
Pero pwede pa naman tayo na ito, usapang pedal na silvering.
Naalala ko kasi.
Ayan oh.
Ah, silvering na, oh nga, no?
Silvering yan, three G.
Silvering.
Ayan oh. Right, ano ba yan? Ano ba yan? Right, so G, ito no.
Richie, oh. Richie.
Nasa five hundred yan.
Magkano tayo dyan, Sam? Ah, five hundred.
five hundred, di lang isa, pa, dalawa na, pares.
Siyempre, pair na.
Yan, in speed, three hundred fifty.
Instead, three fifty, oh.
Animal, weapon.
Animal yan, Sam, ah.
Oo. Hawakan mo dito.
Ang lupit nito, oh.
Dito mo hawakan. Dito mo hawakan. Balik rin natin yan.
Ayan, no?
Ikutin ko. May nararamdaman ka, wala?
Suwabe. Ay, oo nga, no? Parang, para siyang air, oh.
Ayan, oh, isang ganyan ko lang, oh.
Parang walang, ano, sabit.
Yan.
Animal. Magkano to, Sam?
Nasa five hundred fifty lang yan.
Ito.
Oo.
Mga boss, two fifty lang, oh.
five hundred fifty.
Ah, five fifty lang.
five fifty lang to.
five fifty lang sa suwabe yung ano.
Weapon, oh. Ayan. Hawak mo. Ito, hawak, ikutin mo yan.
Oo nga, parang walang bearing, no?
Ragusa.
Ragusa lang, oh, pero para siyang walang bearing. Magkano to?
two hundred lang yan.
Oo nga, pero kung ako, dito na ako.
Aha, konti lang diferensya.
<laughs> Oo, animal eh.
Ito, usapang hub na naman tayo.
Up tayo sa mga weapon na yan.
Animal.
Animal.
one fifty teeth, ratchet type. Ayan, ikutin natin.
Laka.
Ayan. Pang kalaban kay sniper.
Oo.
Ayan. Ito, nasa six five.
six five.
Oh.
Ito, malakas na eh, no?
Ito naman si tangke natin.
Ganda ng kulay.
Oh.
Pino lang siya.
Ito. Ayan, maliban dyan, kahit anong dyan. one five, one five, one five. one five, one five, one five. Ito lang ay hindi one five, nasa isang libo.
Uh, pero weapon pa rin siya.
Weapon Storm, three pounds.
Ito. Uh, triples. Pero maganda pa rin siya.
Ito, hindi lang din one five, one six na lang to, Weapon Savage.
Ipon sa atin. So, one six na lang.
Ayan, one six na lang yan.
Laki talaga na binaba ng presyo.
Ayan. Ito, sa mga crank natin, medyo ubos na yung mga crank natin kasi wala pang dumating stock.
Eh, ito, ito lang. Tangke.
Pero ayan, si tangki natin, nasa one five pa rin yan.
one five.
Oh. Sa mga kadena, kadena natin, pag sa nine speed, nasa two hundred fifty. Pag eight speed, nasa one fifty. Pag sa ten speed, three hundred fifty.
one fifty.
Pero kaganda nito sa take power natin na kadena, silver yung sa gitna.
three fifty. Ah, oo.
Kapakita natin, lalong babagay ito pag maikabit yan. Yan.
Oo nga.
Silver.
Ah, silver nga.
Kulay eh, kulay gold.
Oo, gold yung gitna.
Gold gitna. Yan o, saan pa kayo?
Silver yung labas.
Oh, swak na swak sa budget. Magandang kadena.
Sa mo? Oh, ayun oh.
Yan, sa pedal natin.
Pedal oh.
Nasa one eight na lang yan.
Shimano.
Oo. Mga pump natin, marami. Ito, pump. one hundred fifty lang yan.
one fifty.
one fifty. Ito, bracket natin.
Simple
Nasa one fifty yan.
one fifty.
Yan. Mga rotor natin, kulay red, ten speed brand, nasa to, five hundred pares.
Rotor.
Yan.
Pero na.
Mga cogs natin na whip, uh, Shimano, nasa nine hundred yan.
Mga Shimano na.
nine hundred na lang yan. Ito na naman sa mga Harley natin na eleven speed, uh, by fifty-one, uh, by fifty-one teeth, ang pinakamax nito ng cogs. Tsaka M five one hundred, nasa one seven na lang yan.
one seven.
Mga si, yan, Deore yan.
Deore oh.
Ganon din yan, one seven na lang din.
Ah, one seven na lang din.
Usapang seat clamp naman natin, sa isang daan na lang yan, kahit anong size.
Mura oh. Mga Roderelia. one seven na lang, no?
one seven na lang. So, so yan na lang, wala nang iba.
one seven na lang mga boss. At yun na nga mga boss. Dito lang to sa may Andoks ha. Kay Sam, kilala nyo naman to. Mga idol. Okay na, thank you Sam ha.